Love lang.
Always your number one FM radio station. Love Radio.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Sa tuwing pupunta ako sa mall, hindi pwedeng hindi ako dadaan sa favorite baby store ko. Aliw na aliw ako kapag nakikita ko ang crib na paborito ko, mga laruan ng sanggol, at iba pang baby accessories. Pangarap ko kasi talaga ang magkaroon ng anak. Ang magkaroon ng sariling baby balang araw. Pero mukhang malabo na yatang matupad ang pangarap kong ito. I have a very rare disease kung saan ay hindi ako dinadatnan ng dalaw. 21 years old ako nang magpa-check up ako sa doktor. Ang sabi niya, ang uterus ko daw ay clinically binded. Para bang TV na walang signal, tapos black and white pa. Sobrang devastated ako nang malaman ko ang balita. Ilang araw akong iyak ng iyak. Nagtatanong sa Diyos kung bakit sa akin pa kailangang mangyari ito. Iningatan ko ang sarili ko ng matagal na panahon, tapos malalaman ko lang ng isang araw na wala pala akong kakayanang magkaanak. Ano pa ang silbi ng pagkababae ko? Ano pang magiging saysay ng buhay ko?
Dahil sa kondisyong kong napakarami kong naging failed relationships. Gaya na lang ni Paul. Nang malaman niyang hindi ako pwedeng magkaanak, sa umpisa, naawa siya sa akin. Akala ko ay maiintindihan niya ako. Akala ko ay magtutuloy-tuloy pa ang 11 years na relasyon namin. Pero isang araw, nalaman ko na lang na meron na siyang iba. Hanggang sa magkaroon na siya ng asawa at anak at masayang bumuo ng sariling pamilya. Sobrang sakit na makita mong masaya sa piling ng iba ang taong pinakamamahal mo. Pero tila mas masakit ang magkaroon ng karamdamang hindi mo alam kung ano ang lunas. Ngunit sa loob ng mahabang panahon ng pagkalugmok, tila bang nangusap na ang Diyos sa akin. Sa tuwing haharap ako sa TV, lagi akong nakakapanood ng mga taong may kapansanan, mga taong mas matindi pa ang pinagdaraanan. Doon unti-unti kong natatanggap ang aking kalagayan. Na-realize ko na mas mapalad pa rin ako sa iba. Ang lahat naman ay may pinapasang krus at katuwang-tuwang natin ang Diyos para ito'y ating madala. Ngayon ay 32 years old na ako. Nag-focus na lang ako sa pag-aasikaso sa mga magulang ko at mga pamangkin. Ang pinoproblema kong kondisyon noon ay hindi na singbigat ngayon. Bagamat tanggap ko na ang lahat, umaasa pa rin ako sa milagro ng Maykapal. Hindi ko masasabi na balang araw, baka makatagpo ko rin ng taong magmamahal sa akin ng totoo. Maaari din na isang araw, gigising na lang akong magaling na ang aking karamdaman. Sa tuwing na mapapadaan ako sa mall, sinasadya ko pa rin ang paborito kong baby store. Lalapit ako sa crib na gustong-gusto ko at sasabihin sa sarili na walang imposible sa Panginoon. Ako po si Bea, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
Hi, Bea!
Hi, Bea!
Thank you for sharing your story with us.
Correct.
And
Hindi po lahat ay willing to share this kind of story na, 'di ba, na yung capability ng mga anak ay wala doon.
yes.
Parang it's not something that is easy to share.
Mm.
Parang ang bilis mo i-share na may pigsa ko sa puwet, di ba? <laughs> Pero ang hirap sabihin na wala kang capacity na magbuntis, ganon, o yung mga ganong klase mga eksena.
<laughs> Mm.
So, we admire you for having the courage to share that story to us.
Share. Mm.
Although syempre hindi mo naman sinabi yung full name mo, ganyan. Pero still, 'di ba, para i-share yung kwento mo sa ibang tao, ano yan eh.
Mm.
It's a very brave thing to do. And to be able to face that kind of struggle, kabisyo, hindi po madali ah.
Mm.
'Di ba?
Correct.
Tinatanong mo, ano pang silbi ng pagiging babae ko? Ano pang silbi ng pagkakaroon ng married life, if ever, 'di ba?
Mm. Tama.
Matagpuan mo na yung the one mo, 'di ba? Kung di ka naman magkakaroon ng anak. Yun yung paulit-ulit mong tinatanong sa sarili mo. Ang hirap niyan tanggapin, naiintindihan talaga namin.
Mm.
Pero we're glad, 'di ba, na at your age na 32, unti-unti mo nang ina-accept 'yon.
Tama.
And hindi nawawala yung faith na malay mo, 'di ba?
Sa mga susunod na araw.
There is always a miracle, 'di ba? Laging merong milagro. Yun yung pinangahawakan mo at natutuwa kami sa faith mong yan na naniniwala ka that there is always a miracle.
Totoo.
Hindi ka tumigil sa pagpunta sa favorite mong baby store at pagtitig sa crib habang iniisip na, 'di ba, malay mo isang araw gumaling na ang karamdaman mo.
Mm. Correct. Yun yung wag na wag mong pakakawalan kasi yun yung bumubuhay sa'yo ngayon eh.
Tama.
Yung pag-asa na magkakaroon ng pagbabago, na maibibigay lahat ng mga pangarap mo pagdating ng tamang panahon. Ito yung pinag-usapan natin itong mga nakaraang araw eh, na ang dami nating tanong minsan pag binigyan tayo ng ganitong klase ng problema na, Diyos ko, bakit ako pa?
Bakit? Bakit ako?
Diba, ang bait-bait ko naman, inalagaan ko namang mabuti yung sarili ko, binantayan ko nga ang sarili ko habang natutulog ako eh.
Correct. Tama, di ba?
<laughs>
Isipin mo yon. Ako lang ang nakagawa nun, Lord. <laughs> Ako lang yun, Lord.
Sa kagustuhan ko maingatan ng sarili ko habang natutulog ako, binabantayan ko sarili ko.
Oh. Binabantayan ko.
<laughs>
Correct. Oh. Di ba? Ganon katindi.
Adik pala. <laughs>
<laughs> Kaya pala, te. <laughs> Adik ka pala, te. <laughs> Di ba hindi, inalagaan mo ng bongga yung sarili mo, tapos magtatanong ka, bakit?
Charot lang, oo. <laughs> Tama. O, di ba?
Parang yung iba, lagi mo, eto tanong ko to nung hindi ako nabubuntis dati.
Mm.
Bakit yung ano, kaibigan kong talamak mag-inom?
Oo, mabisyo.
Di ba? Sobrang bisyo. Paminsan may pitik-pitik pa ng
<laughs>
mga pinagbabawal na gamot. Ewan ko ba't may mga kaibigan akong gano'n?
Tumiwalag ka na ba sa kanya? <laughs>
<laughs> Oo naman, matagal na. <laughs> Diba? Pero wag ka, matapunan lang ng brief yun, buntis. <laughs> Grabe, promise!
<laughs> Ang bilis. <laughs>
Promise, parang matapunan lang ng brief, buntis na agad. Diba? Samantalang may mga, yun yung why ko dati.
Oo.
Bakit siya?
Totoo yun.
Tapos ano pa yun, partner?
<chuckles>
Walang yung parang, wala, laging isang kahig, isang tuka.
Mm.
Yung parang hindi ko malaman kung paano niya pakakainin o paaralin yung anak mo.
Pero wag kasi yung una nagkaanak, no?
Hindi lang, sunod-sunod apat.
<laughs> Tapos ikaw, inalagaan mo sarili mo, 'di ba?
Nakakalurk eh. Tas ako, oo, binantayan ko.
Nagpaka-conservative ka.
Ay, ganyan.
Yan, 'di ba?
Then, tsaka pumunta pa kami sa iba't ibang lugar para makahanap ng peace. Baka naman kasi hindi tayo mabuntis sa Maynila, punta tayo sa ganitong lugar para tahimik, ganyan.
Oo. Yan, yan, yan. May pag-aalay pa ng itlog, ganon.
Oo, tama. Tas hindi ako mabuntis. Napakahirap na tanong yun.
Tama.
Parang, why?
Bakit ako pa?
Oo, bakit napakahirap tanggapin, di ba?
Pero yun nga yung dapat wag mawala sa iyo, kabisyo, na pag-asa, 'di ba? Na balang araw ibibigay din sa iyo yung gusto mo.
Kung halimbawa mang hindi ibigay sa'yo, kasi siguro hindi yun ano eh, hindi nakatadhana o hindi nakalaan.
Mm. Mm.
Alam mo, marami akong kakilala na hindi sila nagkaroon ng sariling pamilya, pero ang mission talaga nila sa mga kapatid nila.
Mm.
'Di ba?
Correct.
Ang dami, 'di ba, correct, na ang mission pala nila ay sila magpapaaral sa pamangkin, magbabantay sa pamangkin.
Malay mo yun ang ano, malay din natin.
Ikaw pala yung, alam mo yun, may rason ang lahat eh.
Tama.
'Di ba na parang kung nakapag-asawa tong tita mong to, wala sanang, hindi sana mapag-aaral yung mga pamangkin niyang ganto, o kaya wala sana magbabantay sa mga bata.
Mm. Mm.
So may dahilan kung bakit.
Although talagang mahirap maintindihan.
Mahirap lang talagang tanggapin, oo. Kasi lalong-lalo na gustong-gusto mo eh. May mga iba kasi ayaw talaga nila magkaroon ng anak.
Mm.
So, hindi issue sa kanila. May ganun eh, na I don't care.
Correct ka.
Oh, I don't want to have kids. Meron akong kilala mga ganun kasi ang gulo ng mundo. Gusto ko sarili ko lang.
Mm. Naiingayan sila pag may bata, makalat ang bahay.
Oo, maingay. Kasi totoo ganyan. Correct. Eh, ang problema, itong si Bea, gustong-gustong gusto kasi niya. Kaya sa una, mahirap talagang tanggapin. And I'm sure, Bea, you still have your episodes. May mga episodes yan na maiinggit ka, may mga episodes yan na oo, iiyak ka ulit, di ba?
Mm. Mm. Iiyak ka na lang.
But katulad nga ng pinanghahawakan mong pananalig, di ba?
Mm.
Dun ka lang talaga kumapit.
Correct ka. Di ba may mga kwento nga tayong naririnig, nababasa, mga napapanood na talagang halimbawa mga cancer patients na tinaningan talaga ng buhay pero wag ka, hinawakan nila yung pag-asa na magkakaroon ng milagro balang araw.
Mm-mm. True.
At antong mga pagpapatunay na ito na magulat ka na lang, wala na pala siyang cancer, wala na pala siyang sakit.
Mm-mm.
Ako meron akong classmate partner, maaga siyang nag-asawa after graduation, siya yung isa sa mga nauna na magkaroon ng asawa.
Mm-mm. Anak. Ay, na asawa, okay.
Oo, pero hindi siya nagkaroon kaagad ng anak.
Mm-mm. Ilang years?
Tumipas ang panahon, talagang struggle sa kanya yon. And ito lang, last month lang, magkakaroon na sila ng baby, first baby.
First
Wow.
After more than a decade of struggle.
baby! Oh my goodness!
Sobra. As in talagang happy kami, happy happy
Congratulations!
Sinong
kami para sa
Oo!
tatay?
kanya. Ano no?
Sinong tatay?
Yung pa rin.
Yun pare. <laughs>
<laughs> Ito naman si Tanghel. <laughs> Gumagawa ka ng issue.
Kumbaga, kasi kami bilang mga kaibigan, witness kami sa struggle niya eh.
Correct. Tama. Yung sa ayaw niyang pumunta ng binyag, ayaw niyang umattend ng party, kasi tatanungin siya.
Oo. Minsan, talaga to the point na naging bitter na siya na pag, kunyari, <laughs>
Totoo yan. Pag nakakita ng bata, gusto niya sampalin, paliparin kasama yung lobo.
pag nakakita ng lobo sa park, pinuputok. <laughs>
Oo.
Ikaw kung batang bata ka, may palobo-lobo ka pa, amin na, putokin ko yan.
Oo. Hindi. Oo, hindi.
<laughs>
Hindi. Tanungin mo yung kaibigan mo. Dumating yan sa point na yon.
<laughs> Naramdaman din namin.
Kasi ako, partner, naramdaman ko na dati nung hindi pa ako nagkakaroon ng anak, naiirita ako sa mga bata. Yung parang, okay, fine, cute na cute ka sa kanya, hindi naman cute, mukha naman patatas. <laughs> Anong cute?
Bitter na bitter ka.
Oo, sa utak ko, anong cute dyan, di ba? Ganun. Palibasa kasi, bitter eh.
Oh, yung makita kang bata naglololipop, mabungi ka sana.
Sobrang bitter. Oo, correct.
<laughs>
Sana mabulok lahat ng ipin mo. <laughs> Lumaki ka sana may tartar. <laughs> Wala ka sana mamit na dentista na magpaayos ng ipin mong sungki-sungki. <laughs>
Alam mo yung pinakamasakit dyan, lalo na sa kaibigan mo, Tsuper, ha?
Oo.
Mm.
Yung halimbawa, delayed ka,
True.
Mm.
inabangan mo,
Oo.
Correct, totoo yan.
nag-expect ka na na eto na yon, ilang beses na ulit na pag ano yun, yun ang pinakamasakit sa lahat.
Correct, correct. Ang dami nilang ganung moment na talaga pag nakita namin siya, kahit masaya naman yung usapan, bigla na lang siyang iiyak.
Lalong,
Kasi meron pala kaming may pinag-usapan na tumama sa kanya.
oo, totoo yan. Oo, na connected.
Oo.
Oh, 'di ba?
So yung struggle na yun, more than a decade na, actually magti 20 years nga eh.
Totoo yan. Mm.
Kasi 20 years old siya nag-asawa, eh mag-41 na siya ngayon.
Ay, oo nga. Ah, kabatch mo?
Mm. <laughs>
41 ka na? <laughs>
Ahead siya ng konti. <laughs> Ito naman parang hindi ka magka-40 this year.
Eh, at least hindi 41. <laughs> Hayaan mo na. <laughs> Okay.
<laughs> Di ba? Pero sino magsasabi na dumating talaga yung punto na ibinigay yung gustong gusto nila. Na kahit alam nating alanganin pero wag ka, binigay pa rin.
Mm. Hoy, sandali lang ha.
So parang ano,
Gusto ko lang pong i-clarify. Hindi po alanganin kapag gantong edad. <laughs> Hindi, gusto ko lang talaga i-clarify yon. Dati kasi
Mm.
may notion yung mga tao na kapag ka 30 plus ka na nagbuntis or 'di ba kaya nagmamadali minsan yung mga babae na mag-asawa kahit hindi pa sila handa or mag-anak kahit hindi pa sila handa because of that notion na kapag ka may edad ka na, risky na.
Mm. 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 Mm.
Pero ano eh, I'd like to defy all myths.
<laughs> So hindi pala totoo yun.
Gusto kong kontrahin. Gusto ko lang kontrahin kasi it happened to me again.
Oo.
'Di ba? Hindi ko na first baby ko 33 ako.
Mm.
So nung time na yon, sinasabi na kagad ng mga tao, ay high risk na 'yan.
Mm.
<laughs> May mga gano'n na.
Mm.
High risk na yan, huwag kang uminom ng coke, mga ganon. <laughs> Ang daming pagbabawal sa akin.
Mm.
Yung mga ganon kasi nga, pero diba, 33, first baby.
Pero wag ka, nakabuo ka pa rin. At the age of 30?
Akala kaagad ng mga tao, high risk na yung 33.
Oo.
Ano na yan, dapat sundan mo na yan agad.
Mm.
Kasi pag hindi mo sundan agad, naku, mahihirapan ka na magbuntis. Yung mga tipong bed rest, ganyan, ganon.
Mm.
So yun yung sinabi nila sa akin. And nung unang baby ko, 33, normal delivery. Tapos sakto yung buwan.
Mm.
Okay, walang naging problema.
Mm.
Almost 6 years later, at 38, 'di ba? Nabuntis ako ulit and I gave birth at 39.
Mm.
So hindi wag niyong isipin na ano na pagdating sa age na ganito ay hindi na pwede, nakakatakot.
Mm.
Although medyo risky na din kasi sabi nga nung jowa mo partner, yung matris ng 39 years old ay iba sa matris ng 22.
Mm. Mm.
Talaga naman.
Ah.
Kumbaga, sa mukha pa lang alam na. <laughs> Ganun din sa <laughs> ganun din.
So, <laughs> hindi
Tabingi na, tabingi.
Oo.
so hindi siya naiiwan.
<laughs> Medyo oo. Ganun din sa magkakasabay sila.
<laughs> Magkakasabay sila kung na nababago.
So kung aging yung mukha, di ba?
<laughs>
So malamang the uterus is also aging, the fallopian tubes, ganyan-ganyan. Pero carry pa. Hindi lahat ng nagbubuntis ng late 30s ay high risk.
Oo naman. Mm.
Kasi in fact, partner, meron akong mga kasabay na sabay ko nagbuntis na mas bata sa akin ng milya-milya, pero nag-high risk, 'di ba?
Mm.
So it doesn't
Necessarily follow or ano.
oo, follow na kapag ka mas may edad ka, eh, ibig sabihin, high ano na kagad. Although, tama naman kasi aging, pero pwede pa talaga.
In other words, dali lang ng dali.
Hanggang, oo! Kaya buti yung friend mo hindi tumigil.
<laughs> Hangga't kaya, oo. <laughs>
<laughs> Sa 20 years yung tumitira. Hanggang finally, <laughs> na-achieve.
Pag nami-meet nga namin, sabi, sakit ng balakang ko, alam na namin. <laughs> Pero wag kang titigil.
20 years pa. Ang sakit na ng balakang mo, di ba?
<laughs>
Tsaka hindi rin nakakatakot ngayon dahil na yung siyensya advance na,
Technology. Correct. Totoo yan.
Mm.
natitingnan na, nasusubaybayan. Unlike before na talagang bara-bara lang pag nagbuntis.
Correct. Oh, correct.
True.
Pakiramdaman lang dati eh.
Oo.
Correct.
Sasabihin ng mga matatanda, parang lapad ng bewang mo. Oh, alam na.
Oo, ganyan.
Oo.
Totoo. 'Di ba? Yung may pumipitik dito. Yung ganyan.
Oo.
Yung basta nung araw kapag ka oo.
May Adam's apple ka?
<laughs> Dito sa may Adam's apple.
Uy, nagbibinata ka na.
<laughs>
<laughs>
Basta may sinasabi yung mga matatanda na pag may oo, may pumipintig sa leg, buntis ka.
May pumipintig sa leeg.
Ganon. May mga ganon. Tama si Tanghenyo, at this point, mas madali na because of science.
Yes.
Oo, yun. Malakas yung pitik ng pulso sa leeg. May ganon pagkabuntis daw. Ganon.
So wag kang titigil.
Diba?
Totoo yun. Habang nabubuhay ang tao, may milagrong mangyayari.
Correct. And in your case, Bea, if that miracle, ano ba yun? Wag ng English. <laughs> Ba't kasi kung English ang English? Naiinis na rin ako.
Buti nga, hindi ka na kumakanta eh. <laughs>
Buti nga.
Dati biglang kumakanta. <laughs>
Buti nga this week hindi pa ako umiiyak eh. <laughs> 'Di ba? Hindi, alam mo kung ang miracle mo ay hindi yung magbuntis ka, ganun. Kung magbuntis ka dahil kung gustong-gusto mo edi bongga ka day, 'di ba?
Congratulations.
Pero kung ang miracle mo comes in different forms, 'di ba? In other forms apart from being pregnant, and then embrace that miracle and be thankful sa mga milagrong 'yon. Naku, I feel you.
Tama.
Naku, feel na feel ko talaga lahat ng mga hirap magbuntis. I feel you so much. I can so relate to the feeling.
Correct.
Naiirita sa bata, yung sinabi ni Tanghenyo na every time na magpe-pregnancy test, tapos nagfe-fail.
Tapos nag-fail.
Lalong-lalo na sinunod mo naman lahat.
Sakit sa puso, no?
Kasi may ganito yan eh.
May mga posisyon, may date.
Dati nag-work up kami. May mga position, date, hindi lang date, oras.
Oo.
Tatanungin pa sa'yo ng doctor kung parang basta may oras eh. May oras kung kailan. As in, 7 to 9 a.m.
Kung kailan dapat.
Eh, paano kung wala kang nararamdaman <laughs> ng 7 to 9 a.m.?
Kaya pala nasa kalagitnaan ng meeting si Nicole. Tara na, ito na yung oras. <laughs>
Oo nga, kasi natatandaan ko yung dati, meron akong meeting. Tapos sinabi sa akin ng ano, hindi dahil para ano, hindi umalis dahil para magchuchukchak. <laughs> Hindi, pero parang kailangan.
Wala naman kami sinabi. <laughs>
<laughs> Hindi, pero kasi kung oras yun, kailangan mo talagang umalis, di ba?
Oo. Oo.
Pero isipin mo sobrang, di ba?
<laughs> Pwede na dito, dyan tayo sa loob ng fast food.
Isipin mo kung gaano ka-hassle. Paano nga kung nasa MOA kayo?
Meron pa yan na mag-wheelbarrow muna kayo bago mag-missionary.
<laughs> Tas oras na. <laughs> May mga ganun.
<laughs> Yung mga ganun posisyon.
Ay, tas yung mga matatanda na kailangan itaas yung ano, yung unan sa lagyan ng unan sa ilalim.
May unan, lagyan ng unan.
Tapos huwag kang babangon muna after.
Wag kang, oo, correct. Naranasan ko yan, yung wag babangon. Violet na yung ano ko, yung ulo ko kasi ang taas-taas na ng balakang ko. Kulang na lang mag-handstand ako para hindi mahulog. Para hindi malaglag. Di ba? Tapos hindi pa rin. Wala pa rin. Pagdating, eto pang ano, ang katawan natin parang pinapaasa pa tayo. Kunyari, ang date ng pregnancy test, kunyari ngayon, March, kunyari, Feb 12.
Mm.
'Di ba? Feb 15 na, hindi ka pa nagkakaroon. Kasi hindi ka muna magpe-pregnancy test ng Feb 12 para hindi ka Oo.
Oo. Gusto mong surprise yung sarili mo eh.
'Di ba? Tapos Feb 15, hindi ka pa nagkakaroon. So, na-excite ka na.
Siyempre, na-excite ka na noon.
So, patatagalin mo pa. Feb 16. Kung kailan ka bumili, ilang beses ito nangyari sa akin, kung kailan ka bumili ng pregnancy test, pagpunta mo ng CR, saka ka magkakaroon.
Oo.
<laughs> Buisit. Buisit talaga. <laughs> Promise.
Ito pa isa
Paasa.
Oh.
nagkakabwisit. Yung feeling mo, di ba, delayed ka na.
Oo, correct.
Tapos nag-crave ka sa isang pagkain.
Yeah.
Yan!
Hindi mo papakainin yung asawa mo kasi feeling mo naglilihi
Feeling mo,
Naglilihi ka.
ka.
correct. <laughs> Tapos feel na feel mo, mahilig ka sa maasim.
<laughs> Tapos yung pala, wala-wala lang.
Bigla, wala lang. Kasi yung, actually, hindi rin, partner.
Dinaya ka ng isip mo na.
Kasi yung symptoms na magkakaroon and symptoms ng magka-baby, parang medyo, oo, yung nangangasim ka, bloated ka.
Parang ganun na rin.
So parang feeling mo bloated ka, pero yung pala, <laughs> hindi yun baby, dugo lang pala, ganun. So feel na feel natin talaga yung ganyan.
So, mahirap talaga.
Oo. Kaya ano, ang talagang panghahawakan mo lang dyan is the faith. Tama tangayan nyo?
Yes.
Ayan.
Oh.
Alam mo kung minsan sa ngayon marahil hindi mo pa makonect ano, yung sitwasyon bakit hindi binibigay sa'yo.
Mm-mm.
Ito iha, tandaan mo, be, na yung milagro darating yan sa panahong hindi natin inaasahan.
Yun.
Tama. So manalig ka lang.
When you least expect it, 'di ba? Masusurprise. And alam mo naman si Lord, He's a Lord of surprises.
Yes.
Kumbaga, hayaan mo yung Panginoon mag-drive sa buhay mo. Huwag mong stress.
Oo, correct.
Kasi yung stress ko minsan, yan din sa factor na hindi kayo magkabuo.
Mm-mm. Isa din factor. Mm-mm. At saka teka, meron ka bang asawa?
Tama. <laughs>
<laughs> Yun din.
Yun pa pala.
<laughs> Doon muna tayo sa asawa.
Baka naman kasi
Oh, gusto, 'di ba? Doon muna din tayo.
Erase, erase lahat ng pinag-usapan. <laughs>
<laughs> nag-assume wala naman palang karelasyon. <laughs>
Ay, nako, nakakalurke.
Immaculate, umaasa.
<laughs> Huwag ganun, te. Di mo kamukha si Mama Mary.
<laughs>
Malayong malayo. <laughs> So keep the faith.
Yes, never lose hope.
Never lose hope. Yun yung paalala ng Tambalan. Huwag mo kakalimutan kung gusto mong mag-share ng story, email us, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com.
mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento yan, mga kaibigan. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw.
Corrected by. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Ang programang walang problema, Hey Tambalan.
Always your number one FM radio station. Love Radio.